Hi my guys, wala na tayong kuryente.
Ate.
Putol, ay joke.
Eh, ano mo, te? Text mo, di ba? May group chat kayo?
Brand out.
May group Di ba nilagay?
Hi guys, shout out.
Ano ilalagay? Wala naman ng aso.
Ba't nasaan yung ano? Nandiyan ka yung tuta.
Nandyan yung mga aso.
Tatlo.
Guys, walang kuryente kasi hindi ko alam. Ito yung bata dito guys, oh. Nakakita ng ay, hi.
Tulog ito.
Na hello mga guys. Sabi mo.
No.
Na hello mga guys.
No, guys.
Dako mo gla guys.
Ah, nagkakuryente na nga sa labas.
Ano sasabihin mo? Tingnan mo nga.
Oo, oh, may kuryente na sa labas, oh.
Mong mata.
Makuryente ka lang ninyo.
Pero may, may, meron kaming Christmas light. Kasi yung Christmas light namin ay di kurente. Ay, di kurente.
Te, oh.
Di battery.
Kanina pa nga yun, bago mag-brown out, naka, may ilaw.
Ah, oo nga, may meron pa te.
Ayan guys. Ah, so, kaya meron pa rin kaming Christmas light kasi di battery po yan. Yan. ten meters for only eighty-five pesos. Ayan.
Baba na, baba.
Meron na, nagagumagana na nga ang C C T V.
Wala.
Bakit dito sa building natin wala?
Siyempre, naka-charge yan, ano, kaya naka-open pa.
Uy, hindi na, surot-surot.
Meron naman mga kuryente sa taas, te.
Iba yung